Ano ba gamitin ko dito, Lot? Gunting?
Karayom. <laughs> Karayom.
Akala ko ngunguyain eh. <laughs> Ay, ito. Tingnan mo. Yung ganito?
Oh. Basta yung parang halos square lang ganun. Basta ganun lang kaliliit.
Paano kung... Pwede ba itong ano? Mainit pa ba to? Pero pwede na ito makain.
Tikman mo nga kung mainit. Luto na yan. Kaso, idadagdag ko nga lang dyan sa ano.
Kaso ano? Ah, okay.
Okay?
Okay.
Gacha.
Hi guys! Magandang hapon. Gagawa po kami ng ano, carbonara.
Carbonara.
Pang merienda dahil birthday ng kasama ko. Please greet may kasama ano, birthday.
Kunyari, birthday, birthday, han.
Kunwari.
Yeah.
Pwede pala totoo. Wag na. Wag nyo nang i-grade.
Manel.
Nasa labas na po ate. Wag nyo nang i-grade.
Ay!
Oh.
Wait lang nga, peram. Kailangan ko pala.
Salamat ha.
Ah! Ah!
La la li la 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 li la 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 la. I do it for you. Baka naman kasi Lot pwede to kutsilyuhin Lot.
Ikaw. Basta kaya mo lang yun.
Eh, ito, pwede na to. Oh, see? Oh, sige. It's do it for you. Okay. Wag na pala. Let's do it for you.
Ay, grabe yung mantika ba? Andun na. Sino nagtawag sa labas?
See? Ha? Andun na. Ha?
Nagad, kaliwat tanan ng monitor.
Monitor. Hindi ang monitor, pira yan. <laughs> Ala. Lungay! Patay ka, lungay! Nahanap ay kuwan.
Ay, kainit na diri.
Init na. Antay mo, uulan na yan. Chinat ko na eh. Ibagsak na yan.
So, suron, guro nagdagan.
<laughs>
Tago na sa konti dito ay dagan nga sa ingon.
Ah, diba? Tapos. It's do it for you.
Siya, okay. Anong reklamo sa iyang ko? Ano nga? Ako yung siyang gidiretso ingon. Okay, mauli man na og mugawas. Sige, reklamo. Himo mang bata nga gurang siya man na. Siya rin madaot ana, perminti siya ingon ana.
Ba't kung natug to, murag wa ganit ito.
Ah, wa to, pag sa iyong mata. Mga mulabog ra to.
<laughs>
Ay, ra pud na akong kuanan nga gusto na po kumahawa diri. Nakukulitan ko na nang magsige na lagi ingon ana, sige sige sige. Maya maya sige sige. Kapoy.
Dapat uta ka ng kwan. Iya na lang ba, kung ano ba? Sa bagay, kay kasabot man po lagi siya nga kwan.
Maya maya sige pangalaw.
I do it for you. You know it's true. <laughs>
<laughs> Patay saro.
You know it's true. Sunod dyan din siya kaya. Ako na pagpipit.
Pwede naman na diri wa na may pagkaon. Ah, wa man siyang kaon no.
Ha?
Wa man siyang kaon niya gipatira pa ang pagkaon ito.
Kinsa?
Yaya.
Hala.
Ikaon nito sa gawas.
Unsa man taon ni? Ngano nga ingon anay maka?
Ay, sorry, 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 sorry. Tutok na pala.
Hindi, okay lang, okay lang, okay lang. Pinahinaan ko talaga yan. Agi, suro! Suro! Suli! Suli todo!
Grabe, pagtulong talaga.
Ito na. Patayan mo na.
So, sa sige gupit ang buhok nila gumano na. Ang dulo para ng bulaklak.
Hi, Mom.
Kapanighawak pa talaga siya. Hi, ma'am.
Ah, dito pagkasayaw-sayaw.
<laughs> Ay na lang, kay tingay madaot ang kwan Facebook nila. <laughs>
<laughs>
Dadamayin mo pa.
Hindi na nga kagaya sa akin, hindi na nga umangat ang engagement nitan.
Malay mo, mas malay mo, dumadami ang viewers nila.
Ano?
Dahil titingin sila sa igot-igot mo.
Ay, sasabihan ko ng camera.
<laughs>
Pinapaliwanag ko na naman kung saan. Ano. Alam niya nga siguro pupuntahan. Hindi naman niya alam ang pupuntahan.
Ano sa kanya?
Baka ano?
Ayan mo na.
Ay, naku talaga. Ay, pahinga ko.
Baka alam niya na yun.
Tinuturo ko naman lang kung saan yung ano, yung kung saan na ano na, ay yung daanan papuntang sa north.
Isip-isip ni ano eh. Ano mo pa ako, tuturuan mo pa ako. Ako ang driver eh.
Hindi, tinatapos si Ari ko kasi nagtatanong kung saan daw mas malapit. Eh, pinaliwanag ko kung saan para hindi na mahirapan. Alam mo naman, di ba maglalakad pa yung isa na mahaba si ano kung alam mo naman yung isa na yun.
Siyempre.
Kung saan saan idadaan.
Ayaw yun magpaano pag nandyan si ano, Mana.
Kung saan lang dadaan.
Doon niya idadaan sa may pagkain, sa kainan.
Kailangan siya lang ang marunong. Kailangan dadaan mo na eh, dahil hindi naman kumain yun eh. Gusto niya ano, siya lang marunong pag siya ang kasama si Mana.
Ay, nako.
Huwag ka nga.
Huwag ka nga, bakit ka ba kasi nakikialam?
Bakit ba?
Sabi kasi ni Kuya Ronel, naliligaw lang kayo pag tinuturo mo. <laughs>
Yawa niya.
Makakarating daw kayo ng Cubao.
<laughs> Hindi kasi na mama ha.
<laughs>
Nangangayayat ka, Lot.
Ha? Ngangayayat ang tiyan ko?
Nangangayayat ka.
Hindi wow. <laughs>
Nangangayayat ka.
Ha? Pestilan.
Ba't ka nangangayayat? Ha?
Ho!
<laughs>
Tay.
Hindi natapat pala eh. Ulitin ko na para tuloy-tuloy nang mawala na yung engage ko. Bumaba na. Nangangayayat ka. <laughs>
Sige!
Yung iba nga ngayon, bakit ano, di ba parang uso ngayon ano, gaganon yung kamera ding. Tapos bigla kunyari mahulog, mangari sa may kuan. No, yung makita.
Yun ang gusto. Kasi marami kasing nag-view eh.
Pag ganun, tapos kita din kuan.
Gagawin ko nga rin yan. Itapat ko nga rin yan dito.
So, ko na din nga kunyari hulog. Tapos ang kuan sa kamera almanas.
Na.
<laughs>
<laughs>
Alam mo, makita dyan.
Ay, nako. Ay, nanapod ng painit pawan ulan. Dapat wag na lang umulan kung ganyan. Lalo pang nag-init.
Thank you, God. Sige nga. I will try.
Ay, sorry talaga.